Good day, good day, mga kabossing. Yan, mga kabossing, patapos na ang anihan dito sa lalawigan ng Isabela. Before that, please subscribe my channel at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Yan, mga kabossing, patapos na ang anihan dito sa lalawigan ng Isabela.
Wow.
Karamihan, yan na. Malakas pa rin ang tubig para sa patubig sa mga bukirin dito sa Nasa 80% na po ang naani. Ito na yung pong hindi pa naani, guys, or mga kabosing. Yan po, kabosing. Magandang hapon sa ating lahat. So, mga kabosing, pasyal nga tayo dun sa banda doon, mga kabosing. Ito pala yung Macañao Bridge o Macañao River. Pagitan ng, yan guys, itong Macañao Bridge and Macañao River.
A few moments later.
Yan, mga kabosing, yung Macañao River at Macañao Bridge dito sa aming lugar.
Hapon na, mga kabosing. Malapit nang magdilim, mga kabosing. So guys, thank you for watching.